Pinahiya mo yung kaibigan ko. Kaya ngayon, deserve mo mapahiya sa buong Pilipinas. Para sa akin talaga, si Idol Tulfo talaga yung makakatulong sa best friend ko. Kaya Pam, humanda ka. Papatulfo ka namin.
Hindi nagustuhan ng mga netizens ang naging payo ng matalik na kaibigan ni Merck na si Lorenz. Sa bagong episode ng reality show ng Grace Family, patuloy ang iringan ng mag-asawang Merck at Pam at ang agawan nila sa kanilang anak. Sa pagpunta ni Merck sa DSWD upang itanong kung paano ba ang proseso sa batas patungkol sa kustodiya ng batang edad 1 taong gulang, napag-alaman niyang sa ina mapupunta ang bata hanggat hindi pa ito tumutungtong sa edad na 7 taon upang mamili kung kaninong magulang ang sasamahan ng bata. Ilang kondisyon din ang inilapag kay Merck na maaaring mga dahilan upang mapasa kanya ang kustodiya ng bata. Matapos ang pagbisitang ito ni Merck sa ahensya, ay mapapanood ang pagsugod ni Pam sa kanilang bahay upang tuluyan ng kunin ang anak nilang si Wolf. Wala nang nagawa si Merck kundi ibigay ang bata, ngunit pinasama niya ang kanyang ina sa pag-alis upang kahit raw papaano ay mayroon pa ring titingin kay Wolf kahit na malayo siya. Ikinalungkot ni Merck ang nangyayari ngayon sa kanyang pamilya na umabot na sa agawan sa kanilang anak. Dagdag pa niya ay kung nais ng kanyang asawa ng space para makapag-isip-isip ay ibibigay na ito dahil nagbabakasakali pa rin siyang maaayos nila ang di pagkakaunawaan. Samantala, isa ang kaibigan ni Merck na si Lorenz sa mga taong laging nariyan kay Merck upang magbigay ng payo sa kinakaharap na problema ng kaibigan. Anito ay mas maigi raw na humingi na si Merck ng tulong sa programa ni Raffy Tulfo nang sa gayon ay malinawan si Merck sa laban niya patungkol sa kustodiya ng bata. Naniniwala raw si Lorenz na matutulungan si Merck ng programa. Hindi lamang ito ang naging payo ni Lorenz sapagkat may mga pagkakataon din na nirereto niya ang ilang kaibigang babae kay Merck upang aniyay makausap lamang. Mayroong pagkakataon din na sinabi niya kay Wolf na palitan na ang kanyang mommy dahil nakikita niya raw na nakamove on na ang bata sa ina. Kahit na naririnig pa raw nito ang pangalan ni Pam ay hindi na naiiyak ang bata. Hindi na rin daw nito hinahanap si Pam. Kaya masaya siya sa nakikita sa bata. Hanggang nariyan raw siya bilang ninong ni Wolf ay hindi mababakantehan ng nanay ang bata kahit pa araw-araw magpalit ng mommy. Marami ang tumaas ang kilay sa mga nasabing ito ni Lorenz at anila ay hindi magandang impluwensya para kay Merck ang kaibigan. Hindi rin daw nito naiintindihan ang pinagdadaanan na problema ng kaibigan sapagkat wala pa itong sariling pamilya. Sana raw ay maisip ni Merck na hindi nakakatulong ang kaibigan at dapat niya itong iwasan. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens. Si Lorenz na babaero na ayaw tumingin sa salamin. Tapos wala naman alam when it comes sa family, pala desisyon. Hayaan mo si Merck ang magdesisyon. Di ikaw, Lorenz, masyado ka nang sumasawsaw.
Alis ka sa mag-asawang away.